Ayan, yung lapu-lapu natin, prituhin muna natin. Tapos, ayan, baliktarin. Ayan, gagawa tayo ng sweet and sour. Wait lang natin na maluto yung bangus. Prituhin muna natin yan. Bangus, lapu-lapu. <laughs> Lapu-lapu pala, mali.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Dito to.
Ayan, baliktarin natin. Agoy, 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 nagdikit na talaga.
Tingnan natin kung luto na. Ayan na. Nako. Mahirap.
Dumikit. Ayan, ilagay na natin yung kawali. Painitin muna natin, lagyan ng mantika para maluto na natin yung sauce. Ayan, initin muna natin.
Yan, ilagay na natin yung bawang, sibuyas. Ayan, kasi mainit na yung masyado yung ano eh, mantika. Ayan, luya. Ilagay natin para matanggal yung langsa. Ayan. Ayan na. Lagyan pa natin ng kunting mantika. Kasi kunti lang yung mantika na nilagay ko. Masama kasi pag lagi na lang maraming mantika. Ayan na. May kamatis, may luya. Dapat kumpleto para maganda ang kakalabasan. Ayun. Yun, last natin ilagay yung kamatis. Saka natin palutuin na muna natin yan. Ayan, lagyan na natin ng tubig muna. Siguro mga dalawang tasa ng water. Ayan, lagyan natin ng tubig. Tapos, pag ano kasi, pag tansya-tansya na lang yung tubig kung tama na talaga siya. Ayan, pakulo-kuloin natin. Yan, ilagay natin yung carrots tsaka bell pepper para maluto na siya. Ayan. Masarap kasi yung maraming ano, carrots. Ayan. So, na, palutuin muna natin.
Ayan. Kunti yung tubig, dagdagan natin kasi parang masarap yung ano, may sabaw-sabaw din na konti. Ayan, pakuluin muna natin. Tsaka, ayan, masarap kasi yung ano, lapu-lapu na sweet and sour. Ayan, pagkatapos niya, lagyan natin ng paminta para masarap, durog na paminta. Tapos ilagay natin yung pineapple chunks. Ayan. Yung sabaw pala ng pineapple chunks nilagay ko rin para masarap. Ang pinaka the best, ang magic sarap. Ayan, para masarap yung luto natin. With tomato paste. Tomato paste kasi masarap yan. Para malapot-lapot siya. <laughs> Ganyan yung luto ko. May kanya-kanya naman tayong ano sa pagluto, diskarte sa pagluto. Ayan, nilagay na natin yung flour natin para lumapot-lapot siya. Para masarap ang sweet and sour natin.
Ayan, ang prito natin sila, prito natin yung lapu-lapu lagyan natin. Ayan, nilagyan natin sa taas para yung sauce niya pumasok sa katawan niya. Para masarap ang pagkain ng mga anak natin. Ayan. Para maganda tingnan, no? Diba? Ayan, luto na yan.